May isang bagay na dapat mong malaman, pero baka hindi mo kayanin. Ano ang totoo? Ano ang kasinungalingan? At paano kung sabihin kong hindi mo na kayang paghiwalayin ang dalawa? Ang utak mo ay isang makina. Isang makina na hindi mo lubos naintindihan. Araw-araw pinaglalaruan ka nito. Pinapakita sa iyo na hindi na pinapaniwala ka sa mga bagay hindi naman totoo. False memories. Akala mo'y naalala mo na ang isang pangyayari, pero wala namang ganun. Sleep paralysis. Akala mo may anino sa gilid ng kama, pero totoo nga ba? Ang isip mo hindi lagi kakampi mo. At minsan, ito mismo ang dahilan ng takot mo. Sa mundo ngayon, hindi mo alam kung sino nagsasabi ng totoo. Mga balitang pinalitan, mga larawang iniedit, mga kwentong binago para paniwalaan. At ikaw, akala mo hawak mo ang sarili mong desisyon. Pero paano kung sabihin kong matagal ka nang kinokontrol? Paano kung hindi mo talaga gustong malaman ang katotohanan? Paano kung mas gusto mong manatili sa ilusyon? Dahil ang totoo, kapag nakita mo na kung ano ang sa likod ng pinto, hindi ka na makakabalik. Gising ka ba? O isa ka sa kanila? Welcome sa realidad. Panghuling tanong, gusto mo bang malaman ang higit pa o mas mabuting hindi mo na ito nakita?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no.